Um, fourteen zero.
Gumagalaw na, may, may, yung, yung kiniklaim ng, ng mga ralista na ibigay na to date, eighty-five, eighty-seven point five percent of the monumenting work has been completed.
Sa kabila ng mga batas at programang agraryo ng gobyerno at ng desisyon ng Korte Suprema para ipamahagi ng Hacienda Luisita, bakit naglalagablab pa rin ang panawagan ng mga manggagawang bukid para sa tunay na reforma sa lupa at hustisya? Kompleto na raw ang pamamahagi sa asyenda. Pero bakit tadtad ng bakod at bantay ang mahigit isang libong ektaryang ng lupa? Mahigit anim na libong ektaryang tubuhan sa Tarlac City, Concepcion at La Paz sa probinsya ng Tarlac. Sampung barangay ng mga manggagawang bukid na nakapalibot sa Central Azucarera de Tarlac. Kasinlawak ng pinagsamang area ng siyudad ng Maynila at Makati. At isang mahaba, masalimuot na kasaysayan ng pakikibaka laban sa pang-aapi at pagsasamantala. Sa huling mga taon ng pananakop ng Kastila, naging bahagi ang asyenda ng Tabakalera ni Don Antonio Lopez, ang nagbinyag sa asyenda bilang Luisita mula sa ngalan ng kanyang asawa. Noong nineteen fifty-seven, napasakamay ni na Jose Cojuangco Senior ang Central Azucarera de Tarlac gamit ang pautang mula sa G S I S at garantiya ng Bangko Sentral. Sa kondisyong matapos ang sampung taon ay pamamahagi na ang lupa sa mga magsasaka. Hindi tinupad ng mga Cojuangco Aquino ang kasunduang ito. Gamit ang kapangyarihang pampulitika na mula rin pangunahin sa yamang napipiga sa tubuhan at asukarera, nagawa ng mga Cojuangco Aquino na panatilihin ang kontrol sa asyenda at patuloy na pagkakitaan ang pawis at dugo ng mga manggagawang bukid. nineteen eighty-five, nagdesisyon ang Manila Regional Trial Court para sa distribusyon ng lupa. Ngunit hindi ito maipapatupad. nineteen eighty-six, mailuluklok bilang Pangulo ang isang Cojuangco Aquino.
Gamit ang poder at mismong batas, tiniyak ni Corazon Aquino na mananatili sa kanyang pamilya ang Luisita, habang nangangako na abot kamay na ng mga magsasaka ang hustisyang panlipunan sa bisa ng Comprehensive Agrarian Reform Program.
Eh, noon pa man eh, hindi naman naniwala ang Kilusang Magbubukid ng Pilipinas na ang huwad na C A R P ay magpapairal ng hustisyang panlipunan. Dahil sa unang-unang naging benepisyaryo ng huwad na C A R P ay ang uh, mga pamilya Cojuangco Aquino, sa partikular ang Hacienda Luisita na iniiwas nila o itinakas sa pisikal na pamamahagi ng lupa sa pamamagitan ng isang mapanlinlang at kontra magsasakang uh, stock distribution auction.
Idiniklarang mga kasosyo raw o stockholder ng Hacienda Luisita Incorporated ang mga manggagawang bukid. Subalit lumala ang kahirapan at tanggalan sa trabaho. Umabot na lamang sa siyam na piso at singkwenta sentimos ang karaniwang sahod ng manggagawang bukid sa Luisita. Hanggang sa nagpasyang lumaban ang libo-libong mamamayan. Nobyembre sais, two thousand four, itinayo ang barikada sa makasaysayang welgang bayan sa Hacienda Luisita. Higit pang inhustisya at walang habas na karahasan ang isinagot ng pamilya Cojuangco Aquino. Nobyembre labing-sais, two thousand four, sa harap mismo ng Azucarera, naganap ang massacre na kumitil sa buhay ng pitong magbubukid. Sunod-sunod pa ang naging pamamaslang sa mga lider magsasaka at mga taga-suporta. Ngunit di natapos ang laban hanggang sa katigan ng Presidential Agrarian Reform Council noong two thousand five ang panawagan para sa distribusyon ng lupa. Bilang paggigiit sa kanilang karapatan, pinosisyonan ng mga manggagawang bukid ang mga lupain at inilunsad ang kampanyang bungkalan sa harap ng patuloy na maniobra at pandarahas. Sa gitna ng sustenidong pakikibaka ng mga manggagawang bukid, inilabas ng Korte Suprema nitong Abril twenty-four, two thousand twelve ang makasaysayang desisyon sa Hacienda Luisita. Ngunit isa na namang Cojuangco Aquino ang nakaupo sa Malacanang. Binitiwan na raw ni Benigno Aquino the third ang kanyang interes at sosyo sa asyenda, ngunit ang kanyang gobyerno ang nagpapahintulot ng patuloy na panloloko, pandarahas at pangangamkam ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng huwad na pamamahagi ng lupa sa Hacienda Luisita. Lubhang pinaliit ang saklaw ng lupang ipamamahagi sa mga magbubukid. Anim na libo apat na raan at pitumpu't tatlong ektarya ang kabuuang sukat ng asyenda, ngunit apat na libo siyam na raan at labing limang ektarya lang ang idineklarang agrikultural at ipinaloob sa S D O. Ibig sabihin, mahigit isang libo limandaang ektarya ang inilihi sa reforma sa lupa kahit ang mga ito ay patuloy na tinamnan ng tubo. Inilusot sa iligal na land conversion ang iba't ibang bahagi ng asyenda.
Sa desisyon ng Korte Suprema, ibinawas ang walumpung ektarya ng lupang inilaan sa S C T E X at ang kontrobersyal na limang daang ektarya na ibinenta ng H L I. Binungkal ng mga magsasaka ang tiwangwang na lupa, ngunit dahas ang sagot ng mga Cojuangco at ng R C B C. Napapalibutan na ng mga bakod at bantay ang ipinuslit na lupa na nasa kontrol pa rin ng R C B C, LIPCO at L R C. Sa maanumalyang survey ng Department of Agrarian Reform, mahigit apat na raang ektarya pa ang tinapyas para di umano sa mga kalsada, kanal, fire break at iba pa. Lumilitaw na ang mahigit isang libong ektarya ng agrikultural na lupa ay nananatili sa pangalan ng mga korporasyong Cojuangco Aquino gaya ng Tadeco, L R C at C A T. Tumataginting na apat na raan pitumpu't isang milyong piso mula sa pampublikong pondo ang ibinayad ng gobyerno sa mga Cojuangco bilang kompensasyon para sa lupang saklaw ng huwad na distribusyon ng lupa ng D A R.
Bakit ang Cojuangco pambabayan, mapera na sila, ang dami na nilang kinuhang tubo, limpak-limpak na. Ang laki pa ng utang sa amin ng pamilya Cojuangco. Yung one point three three billion na dapat ibigay sa amin, hindi binayaran. Dapat inuna kami bayaran para lang may pamumunan kami sa pagsasaka.
Upang masiguro ang pagbabayad ng tatlumpung taong amortisasyon sa gobyerno, pilit na pinapirma ang mga benepisyaryo sa A P F U.
Hindi na dapat kami magbayad sa lupa. Pawis at dugo na namin ang kinuha ng pamilya Cojuangco.
Nagdulot ng dislokasyon ng magulong alokasyon ng mga lote sa pamamagitan ng tambyolo. Hindi kinilala ng D A R ang bungkalan at ang panawagan ng mga magbubukid para sa kolektibong pag-aari at libreng pamamahagi ng lupa.
Sa ginawang tambiolo ng D A R, hindi makatarungan talaga yun. Halimbawa ang Barangay Baliti, ginamit nila ang tambiolo. Tinambiolo nila pumunta naman sa Pando, sa Mabilog. Sino naman ang magsasaka sa kalayo? one hundred fifty ang pamasahe. Back and forth, sabi mo na three hundred. Sa araw-araw, mag-umpisa ka pa lang sa pagsasaka. Ano pa ang kikitain ng mga magsasaka? Wala na.
Itinulak ng D A R ang mga benepisyaryo sa pagpaparenta at pagbebenta ng lupa, habang nakatali ang mga magbubukid sa mga kondisyong hahantong sa diskwalifikasyon at pagkansela ng C L O A. Mabilis na binabawi ng mga Cojuangco Aquino ang kontrol sa lupa gamit ang kanilang mga ahenteng plantador at pinanser. Sa halip na maging katibayan ng kanilang karapatang magbungkal, ang mga dokumento mula sa D A R ay nagsisilbing kolateral sa ilegal na sistemang aryendo, habang ipinagmamalaki ng gobyerno ang tagumpay sa pamamahagi ng lupa, agresibong pinapalaya sa mga magsasaka sa tulong ng D A R, pulis, militar at lokal na korte.
Tuloy-tuloy ang intimidasyon at pananakot sa mga magbubukid, pambubugbog, pang-aaresto, patong-patong na gawa-gawang kaso, pagbuldoser ng pananim, panununog ng mga kubo, pagbabakod at pagbabantay ng armadong gwardiya at puwersa ng Estado sa daan-daang ektaryang lupa na dapat ipamahagi sa mga magsasaka. Walang lupa, walang hustisya, panloloko, pandarahas, pangangamkam. Ang C A R P at ang CARPER ay dambuhalang panggagancho na bumibiktima sa mga magsasaka sa buong bansa. Ito rin ang nagsisilbing panabing sa talamak na korupsyon sa gobyerno, gaya ng limpak-limpak na kompensasyon sa mga mangangamkam na gaya ng mga Cojuangco at pandarambong sa pork barrel para sa mga peking N G O at palpak na proyektong pang-agrikultura.
Sa ganitong ka, malaking kabiguan ng huwad na C A R P, makaraan ng dalawampu't anim na pagpapatupad nito at maging na apatnapung taong uh, pagpapatupad ng huwad na Marcos Land Reform, talagang uh, kinakailangan natin ngayon ang magpatupad ng isang bagong batas para sa tunay na reforma agraryo. Isang gobyerno o isang rehimen na nag, hindi naglilingkod sa interes ng mga mamamayan, ang masang magsasaka, manggagawa at iba pang sektor uri sa lipunang Pilipino ay may makatwiran at malakas na dahilan para patalsikin ang isang kontra mamamayan, pasista at pahirap na rehimen.
Ano man ang gawin nila ng pamilya Cojuangco, ilalaban at ilalaban namin ang lupa dahil yan, ang lupa ay buhay namin manggagawang bukid.
Nabulabog ang langgaman doon sa tubuhan, ang punso at kabuhayan, nanganib ang kalagayan. Sama-samang nag-alsa at lumaban, walang armas kundi tapang at katwiran.